Okay, good morning. three thirty A M Eh, hindi tayo masyado nakatulog. Kasi yung tubig, maabot na hanggang dito. Yan. Basa na yan. Ito na lang, isang metro na lang siya mula sa, <laughs> sa tent natin. Actually, minove na natin yan eh. Ito na yung pinaka-cottage oh. Minove na natin. Umabot yung tubig hanggang dito dahil high tide. Pero ngayon, umatras na siya. Andun na siya sa dulo. Yun, layo na.
Literal na wala tayong kasama ngayon dito sa island. <laughs> Yan ang view natin for the next two days and two nights. Tara na! Sama ka sa biyahe ko! Kinabukasan, sa day three ng ating Mindoro Loop Adventure Ride, maaga pa rin akong nagising upang i-check kung maganda na ang panahon.
Ako na naman ang mag-isang naka-check-in dito. I think walang mga naka-check-in dyan. For one thousand pesos, no? Yung lodging natin. Kaya wala signal dito eh. Uh, kung meron man, sobrang hina. Napawala-wala. So yun si Domeng. Yan, medyo may stars na. Wala nang pag-ulan. Okay. So, mga hanggang mga seven A M tayo rito. Tahimik. Medyo creepy lang. <laughs> Wala kasi ibang tao. Walang ibang naka-check-in. I think itong sasakyan sa may-ari yata to eh. Or sa staff. So basically, tayo lang nandito sa lodging na to. <laughs>
Matapos ang nakakabang pangyayari kagabi, naging maayos naman ang aking pahinga dito sa lodging house na nakita ko kagabi. Dahil nasa Bulalacao na ako at malapit na ang drop-off point sa isang isla na pupuntahan ko, sinulit ko na ang pahinga at hinintay na ang pagsikat ng araw bago ko iwan ang Felipa's Lodging House. Maganda na ang salubong ng araw, hampas ng alon, huni ng ibon at malamig na hangin na bumabati sa akin sa araw na to. Around seven thirty A M, nagpasya na akong iwan ang lodging house at humanap muna ng makakainan dahil hindi ko na nagawang kumain kagabi.
Dito ko naman nakita ang masarap na lomi na saksakan sa dami pero mura ang presyo, pero hindi naman bitin sa lasa.
Wala silang rice. Kaya nag-order na muna tayo ng uh, lomi. Kaya yung serving nila, napakarami, no? Good for three to four person. Ayan, kaya karami yung uh, serving nila. <laughs> Kailangan dahil na walang uh, single serving, order na natin itong uh, good for three to four person. Tapos yung hindi natin mauubos, ibabalot na lang natin, tapos babaunin natin, pwede naman.
Matapos kumain ng almusal, nagpatuloy na ako sa biyahe patungo sa baryo ng San Juan, sa bayan ng Bulalacao upang doon sumakay ng bangka patawid ng island. Pero bago yan, namili na muna ako sa bayan para may baunin tayo sa magiging stay natin sa island.
Sabi nung uh, nagtanong tayo sa attendant kanina, sabi niya ito na yung huling bayan na pwede tayo mamili. So mamimili na tayo ngayon dito ng uh, pwede natin mabaon para may makain tayo.
Heto na yata ang isa sa exciting part ng bawat biyahe ko, ang rest day. Hindi pa man ako nakakarating sa drop-off, napakaganda na ng tanawin na sumasalubong sa akin. Unti-unti nang napapawi ang pagod ko sa nagdaang dalawang araw ng mahahabang biyahe natin. Papasok sa baryo ng San Juan, bakas na ang payak at simpleng pamumuhay na malayo sa polusyon at gulo sa mga syudad na nakasanayan ko araw-araw. Nang marating ko ang barangay ng San Juan, agad na rin ako nagtanong sa mga locals kung saan ako maaaring makasakay ng bangka patawid sa kabilang isla. Napakabait talaga ng mga tao dito sa Mindoro. Agad naman ako nakahanap ng masasakyan na bangka at sila na rin ang nag-instruct kung saan ko pwedeng iwan ang motor ko na si Domeng.
Tayo sa parking lot ng uh, San Juan. Dito yung uh, mga boat ride. So lahat ng gamit ng motor eh na-unload na natin. Talaga medyo mahirap kapag uh, solo ride. Lahat ng ano, asikasuhin mo kasi. So lahat ng gamit ilipat natin sa mga backpack katulad na itong foldable na backpack. So may iiwan na nga yung motor dito. Secure naman yan. So ita-transfer natin lahat ng laman ng box. Tulad nito. Ayan, isang bit-bit yan. Tsaka to. Tsaka yung mga pinamili natin kanina, ilalagay natin dito.
Matapos ang sandaling pakikipag-usap sa mga tao at masecure si Domeng, agad na rin akong pumunta sa boat dock para makasakay ng bangka.
Dito na tayo sa Suguicay Island. Kasi tatay na. Ayun, doon po ang bangkaan. Ay, meron silang parang daan dito. Pababa lang dito sa parang boat pier na makeshift mga kawayan. Tanaw na tanaw mo na yung uh, ganda ng uh, dagat.
Dahil mag-isa lang ako at wala namang ibang kasabay na turista patawid ng island, kinailangan ko ng bayaran ng buo ang bangka ng one thousand one hundred pesos na kaya sana maglaman ng twelve na pasahero upang maghatid at magsundo sa akin sa island. Binayaran ko na ang one thousand one hundred pesos na bangka, total ay masasolo naman natin ang island.
Sa totoo lang, marami pang magagandang island beaches sa Mindoro, ngunit pinili ko ang island na to sa pagiging payapa, payak at pagiging natural nito dahil hindi pa nga ito masyadong ganun ka-developed. Sa mga katulad ko na panay traffic at syudad ang nakikita araw-araw, malaking bagay na ang paminsan-minsan na pagre-reconnect sa kalikasan. Sa bawat mga tao na nakakausap ko, hindi nila maiwasan itanong kung bakit mag-isa lang ako sa malayong lugar na tulad nito. Pero naisip ko, bakit nga ba? Pagbaba ng island, agad na rin ako nakipag-usap sa caretaker nito upang makakuha ng kubo. Nagkasundo kami ni nanay na magbayad ako ng five hundred pesos para sa buong stay ko sa island at pwede kong gamitin ang kahit anong kubo na nais ko. Matapos na magkasundo sa presyo, agad ko na rin chinek ang lugar kung saan ako pwede magtayo ng aking camp.
Upon reaching the island, ganda ng beach nila, ang ganda ng, uh, ng uh, tubig. As for now, walang guests. <laughs> Kita nyo naman, tignan nyo yung dito. Ito yung uh, ano natin, walang tao.
Matapos makapili ng perfect na lugar, agad ko nang tinayo ang aking tent at nilagay ang camping tarpaulin dahil baka bigla na namang umulan.
So after ilang minutes na set up na natin ng full ang ating campsite. So ito na yung final output natin ng ating camp. We have our tent here. Tapos meron na tayong tarp sa taas na magpoprotekta sa atin sa init at saka sa biglaang ulan. Kasi hindi natin uh, ma-predict yung panahon. Minsan biglang uulan eh, tapos ngayon maaraw na naman. Tapos ito lang yung cottage natin na actually pwede natin gamitin yung other cottage pa dyan. Ito yung mga pinamili natin pagkain. So ito, may tubig na tayo. So okay na, may panluto, may butane gas. So ayan, walang katao-tao dito sa <laughs> sa resort. Solo na naman natin yung resort. <laughs> Dahil nga hindi peak season ngayon.
Dahil kumpleto na ang aking camp, agad ko na rin nilibot ang isla na malapit sa aking base camp.
Walang katao-tao rito sa island. Gusto na natin yung uh, part dito na puro batuhan kung anong itsura sa uh, dulo. Kaya kahit na wala talagang tao. Solo natin yung resort, yung isla. Doon may mga nakatira dito na locals. Doon sila sa dulo. Itong kabilang dulo, walang bahay dito. Dulo na ito ng resort.
Wala ka na talagang hahanapin pa sa linaw ng tubig, puting buhangin at malamig na hangin na malayong malayo sa tanawin na nakasanayan ko araw-araw. Ano nga kaya ang makikita natin sa island na to, mga kabiyahe? Welcome sa Suguicay Island!
Dahil hindi pa nga ganun ka-develop ang lugar, napanatili nito ang natural na ganda ng karagatan, dagdag pa ang mga lilim na dala ng mga puno ng bakawan sa dalampasigan. Tanaw na tanaw ko rin ang paglubog ng araw na tila ba ngumingiti sa akin sa pagbati nito sa isang matagumpay at masayang hapon sa aking adventure. Sa pagtatapos ng araw, naghanda na ako ng pagkain para ngayong gabi bago pa man dumilim dahil nga walang supply rito ng kuryente.
Sinindihan na ng ilaw uh, hanggang mga nine daw.
Sa mga adventure ride, iba rin ang saya kapag nakapaghanda ako ng sarili kong pagkain. Hindi man kasing sarap ng mga pagkain na nakasanayan ko, nakaka-proud at fulfilling pa rin na nagagawa ko ito sa mga biyahe ko.
Tapos na tayo magluto. So here's our dinner for tonight. Yung tira pa rin nating lomi kanina. Isang hotdog. Yung niluto nating corned beef. Not so appealing but edible. Tapos itong sandamukal na kanin natin. Pero maraming pusa rito. Bibigyan natin sila pag di natin naubos. Kain tayo!
Matapos kumain, saglit kong pinasyalan at pinagmasdan ang itsura ng island kapag gabi.
Papatunayan natin ngayon kung gaano tayo katapang. I-explore tayo rito sa island. Isa tayo, pati caretaker wala. Explore natin ang island kahit gabi. Kaya makikita natin dito. Ayan, ayan itsura niya pag gabi. May mga isdang tumatalon-talon dyan kanina eh. Kaso dahil nailawan na, uh, tumakas na sila.
After ma-secure ang mga gamit ko, naghanda na rin ako mahiga upang maagang magpatuloy ng pag-explore ko sa isla kinabukasan. Kinabukasan, maaga pa rin akong gumising para mapasyalan ko ang buong isla. Naghanda na makakain at makapagkape para simulan ang aking araw. Matapos kumain, agad na ako nagsimula sa paglalakad sa buong isla. Hindi rin ganun kalaki ang Suguicay Island, kaya naman nagawa ko itong libutin at pasyalan at makarating sa parte nito na wala na talagang tao. Marami ring buko ang makikita sa island at halos hindi napansin ang mga bunga nito, kaya hindi ko pinalampas ang pagkakataon na kumuha nito.
Ah, uh, try natin siya sungkitin. That's one. That's two.
So ayan, ako tayo ng dalawang buko, medyo napagod tayo pero ako naririnig, meron naman silang uh, tubig.
Sa paglalakad sa isla kung saan pakiramdam ko ay kinalimutan na ako ng mundo, malalim na karanasan ng pag-iisa at kapayapaan ang naramdaman ko. Naisip ko na sa paglalakbay mag-isa, iba't ibang epekto ang maaari nitong maging hatid sa isang tao katulad ng pagkaramdam ng kalayaan at kapanatagan. Totoo nga na sa pag-iisa, nagbibigay ito ng daan ng pagninilay-nilay upang mas masulyapan natin ang ating sarili. Madalas, sa bilis ng pag-ikot ng mundo at sa dami ng bagay na inaalala natin, nakakalimutan na natin na kumustahin ang ating sarili. Kaya naman, nakakabuti rin na minsan ay huminto at tanawin ang kapaligiran kahit panandalian lang. Totoo nga na may ibang epekto talaga sa atin ang mga bundok, karagatan at ang kalikasan. Sa paglabas ko sa aking comfort zone, mas nagiging malinaw ang pagkilala ko sa aking sarili at maging sa mundo. Nagbibigay rin ito ng daan upang magkaroon ng kaalaman sa bagong kultura at pag-unlad sa pagkilala sa iba't ibang uri ng tao. Sa pag-uwi, baon natin ang lahat ng natutunan at alaala sa biyahe na to. Hindi na natin mapapalitan ang nakaraan at lalong hindi natin hawak ang bukas. Ngunit, may kakayahan tayo na maging masaya sa kasalukuyan. Ang video na ito ay magsisilbing paalala na hindi panaginip ang aking naging biyahe at ito ang mga karanasan at alaala na babaunin ko hanggang sa pagtanda. Maraming salamat sa pagsama ha! Hanggang sa muli!